Hello everyone, isang mapagpalang araw sa lahat. And Man Behind the Lens here, and for me, itong vlog or content na gagawin ko ngayon is of extreme importance. For some reason, pumasok na lang to sa isip ko nung nakakaraan. Siguro dahil sa mga nagdaang araw, parang mas gusto kong mag-reflect ngayon sa aking perspective or point of view bilang isang anak. And for me, napakahalaga sa akin na maibahagi ko sa bawat isa sa inyo na nanonood ngayon yung aking mga idea, yung aking mga thoughts. So ngayon, patanong, gagawin uli natin ngayon yung segment natin na A Bunch of WHYs. Ang tagal ko nang hindi nagawa yung content na to for a very long time. Eh yung tanong na sasagutin natin ngayon is, why do we need to value the fifth commandment of the Lord, which is honor your father and mother? Igalang mo ang iyong ama't ina. So yun yung tanong na bibigyan natin ng kasagutan sa vlog na to ngayon. So, ngayon, meron akong mga nabuo na mga dahilan. Bakit kailangan nating bigyan ng importansya? Bakit kailangan nating bigyan ng kahalagahan yung ikalimang utos na to? So, sana sa ginagawa ko ngayon, the content, sana ipagpalagay natin na sana ito yung maging instrumento ng Panginoon para mas lalo nating pahalagahan yung ating mga magulang. Paano natin mas bibigyan ng respeto at pagpaparangal ang ating mga magulang sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng utos na ito. So, unang dahilan, ang mga magulang natin ang pinakadahilan kung bakit tayo nag-e-exist sa mundong ito. Maaaring ginawang instrumento o kasangkapan ng Diyos ang ating mga magulang para tayo ay isilang at mabuhay sa mundong ito. So kung i-apply nga natin yung Article 1 ng UDHR or ng Universal Declaration of Human Rights, all human beings are born free and equal in dignity and rights. Hindi natin makakamit yung equal dignity and rights na to kung hindi tayo ginawa ng ating mga magulang. So ipagpalagay na natin yung ganong context, no? Ngayon, ang kagandahan nito, yun yung parang ano eh, yun yung parang pinaka-technical o pinaka-legal na dahilan kung bakit tayo nag-e-exist. Hinayaan tayong mabuhay, hinayaan tayong magkaroon ng pangalan, hinayaan tayong umiral sa mundong ito. So nakikita natin, sabi nga nila, kaya daw nagkakaroon ng anak ang mag-asawa ay dahil daw sa dalisay na pagmamahalan o pag-iibigan. Kaya nag-e-exist tayo. Ngayon, on the contrary, hindi natin maikakaila na may mga bata na isinisilang because siguro dahil daw sa kapusukan o yung tinatawag ng mga nakatatanda na tawag ng laman. Pero alalahanin natin yung kasabihan na lahat na nangyayari may dahilan. Everything happens for a reason. And kaya tayo nabuhay ay dahil hinayaan tayo ng ating mga magulang na maisilang. Yun pa lang, di ba? Para kaparaanan na yon ng Diyos para tayo ay mag-exist. Siguro dito pumapasok yung konsepto ng utang na loob. Siguro kaya nga, di ba, may mga anak na nagbabalik sa kanilang mga magulang, di ba? Yung nagbibigay ng una nilang sweldo, yung ipinoprovide kung ano yung mga pangangailangan nila. Dahil yon yung bukod tanging reward na pwede nating maibigay sa ating mga magulang. So, dapat nating tandaan na yung mga parents natin, yung pinaka-key factor na tayo ay nag-exist. At yun ay isang kaparaanan ng Diyos para mabuhay at isilang tayo. Pangalawa, ito yung pinakadapat nating tandaan. Ang mga magulang natin ang pinakauna nating mga naging guro. Bago tayo mag-aral, may mga bagay-bagay na naituro sa atin yung ating mga magulang. Mga walang katapusang pagbigkas ng ABC, walang katapusang pagbibilang ng 1, 2, 3, yung mga basic na colors, yung mga basic na kaalaman na meron tayo. Humans, animals, places, and so on and so forth. So nakikita natin na when it comes to education, at some point na ihanda na tayo ng ating mga magulang. Yung paaralan, pwede nating sabihin na ito ay isang bahagi ng institusyon na mas lalong pinapanday ang ating kaalaman at na-absorb natin kung ano yung ating mga natututunan. Pero hindi natin maikakaila that before we enter the school, Tinuturuan na tayo ng ating mga magulang. Kaya nga ang mga magulang natin ang ating nagiging kauna-unahang mga guro. Pangatlo, ang ating mga magulang ang kauna-unahan din nating naging mga counselors and advisors. So, ito yung dapat nating pakatandaan. Hindi natin maiiwasan na nagkakamali tayo, nakakagawa tayo ng kapalpakan, ng mga sablay, mga desisyon na hindi pinag-iisipan. Sabi nga, man is by nature a sinner. Hindi natin maiwasan na nagkakasala tayo, nagkakaroon tayo ng kasalanan. Sumasablay tayo, nagkakamali tayo, natural sa atin yun. It is already a part of our existence. Pero, good thing, God provided us parents. Binigyan tayo ng mga magulang para magsilbing gabay. Paano ba natin kikilalanin yung tama at mali? Paano ba natin itatama yung ating mga pagkakamali? At paano ba tayo makakaiwas sa mga pagkakamali kahit ito ay naranasan na natin? Yun yung kagandahan eh. Yung mga magulang, higit sa lahat, ang pinakaunang nagpapayo sa atin kung paano natin isasagawa ng tama yung ating mga kilos, yung mga bagay na dapat nating gawin. Yun yung kagandahan eh, di ba? Magpasalamat nga tayo, di ba? May mga magulang tayo na willing at handang itama kung ano man yung ating mga ginagawa. Willing sila na gabayan tayo sa kung ano mang landas yung ating tinatahak o dinadaanan. Tandaan ninyo, pag nagiging mabuti tayong tao, ibig sabihin, nagagabayan tayo at napapatnubayan tayo ng tama ng ating mga magulang. Karagdagan din lang dun sa pangatlong dahilan kung bakit natin kailangan pahalagahan yung panglimang utos. So, kumbaga kung titingnan natin, di ba? Kung titingnan natin, hindi naman natin maiiwasan na nagkakaroon tayo ng mga problema, ng mga issue, na kung anumang mga suliranin na kinakaharap natin every now and then. The good thing is, pag tayo ay nagagabayan ng tama ng ating mga magulang, pag tayo ay kanilang napapayuhan at napapaalalahanan, madali nating nasusolusyonan yung bawat problema. Lalong-lalo na kung nagbibigay sila ng mga payo at tamang patnubay. Kaya guys, be grateful na may mga magulang tayo na handang gumabay.
Dapat din nating tandaan na great motivators din natin ang ating mga magulang. Great motivators natin sila, lalong-lalo na kung buo yung suporta na ibinibigay nila sa atin sa kung ano man yung mga landas na gusto nating tahakin, na kung ano man yung mga diskarte, plano, kilos na gusto nating gawin. Pero syempre, kailangan nating pakinggan, di ba? Kailangan nating pakinggan yung payo ng ating mga magulang kung paano natin yun gagawin ng tama. Words of encouragement from a parent is always important. Kaya nga kung titingnan natin, di ba? Pwede nating sabihin na bakit narating ng isang anak yung kanilang estado, yung kanilang kinalalagyan, yung kanilang trabaho, yung kanilang career. Dapat natin tandaan to. Maganda kasi ang paggabay na naibibigay sa atin ng mga magulang sa aspetong yan. Kaya nagiging maganda yung landas na tinatahak ng mga anak. Yung desisyon na napipili ng mga anak. Kasi maganda yung upbringing na tinatawag, no? Maganda yung upbringing na naibibigay or nai-instill ng mga magulang sa kanila. And panghuli, ang mga magulang natin ang pinakamasasandalan natin. Lalong-lalo na sa panahon na pakiramdam natin sobrang bigat ng pinagdadaanan natin sa mga problema na ating pinagdadaanan. Hindi natin maiwasan na sa sobrang dami ng suliranin natin sa buhay, para tayong isang sirang kompas o isang sirang windmill na hindi na natin alam kung saan tayo haharap. Hindi na natin alam kung ano yung mga uunahin natin, kung ano yung mga ipaprioritize natin, o ano yung mga bagay na dapat nating isaalang-alang. Ngayon, sa puntong ito, papasok sa eksena yung mga magulang. Okay, hindi maiiwasan, di ba? May mga anak na nagbe-breakdown, napapaiyak na lang, di ba? Napapabulalas na lamang ng kanilang mga sama ng loob. At nandiyan yung mga magulang para sandalan natin. Para pakinggan nila tayo kung ano man yung mga, kung ano mang hugot man yan, kung ano man yung mga problema at kung ano man yung mga suliranin na ating pinagdadaanan. Aside sa kaibigan, mga katrabaho, mga kaklase at katropa, mga magulang ang higit nating masasandalan. Lalong-lalo na, aminin man natin o hindi, sa mga magulang tayo humuhugot ng lakas. I hope sa lahat ng mga nanonood ngayon, I hope marami sana kayong natutunan sa video na ibinabahagi ko sa inyo ngayon. And before tayo tuluyang magtapos, ay tatapusin natin yung vlog natin na to sa isang panalangin.
Lord God na makapangyarihan sa lahat, lubos po kaming nagpapasalamat na kami ay pinagkalooban ninyo ng mga magulang. Mga magulang na handang makinig sa kung anuman ang mga pinagdadaanan namin, magulang na palaging nagpapalakas ng loob namin, mga magulang na lumilinlang sa mga talento, sa mga pagkatao namin, magulang na handa kaming itama sa kung anuman yung aming mga nagiging pagkakamali o mga sablay sa buhay. Lord, nagpapasalamat kami sa biyaya at buhay ng mga magulang namin na lagi pong nandyan sa likuran namin para kami isuportahan, gabayan, alalayan at palakasin ang mga loob namin. Sana, Panginoon, itong mga magulang namin na ito ay magsilbing tanglaw. Hindi lang sa amin, kundi sa mga tao na kanilang nakakasalamuha araw-araw. Magsilbi silang inspirasyon, magsilbi silang liwanag at gabay sa bawat tao, sa bawat anak, at sa bawat individual na nakakasalamuha nila. At sana, Panginoon, bigyan niyo sila ng mahabang buhay, magandang kalusugan, at mas pinaigting na positibong pananaw para makasama pa namin sila ng matagal at para patuloy namin silang maging tanglaw. Amen. So, mga kapatid, tandaan niyo palagi ang ikalimang utos. Igalang ninyo ang inyong ama't ina. Yun lamang ang maibibigay natin na pinakamataas na paparangal o sa lahat ng mabuting ginawa nila sa atin. Yun na lamang po, dito po tayo nagtatapos. Muli tayong magkita-kita at sana po ay marami kayong natutunan sa video na to. Maraming salamat.